Panahon na ito upang uh, mismong manggaling na sa Pangulo at mismong sa kanya na mismo manggaling at sagutin yung mga akusasyon na ipinabato sa kanya. Every now and then, recurring na lagi hong ibinabato kasi ang sinabi, nasagot naman na nagkaroon na ng drug test at negatibo siya. Pero uh, andyan ang isang pamamaraan na hinahamon siya na magka-hair, magpa-hair follicle test niya. So, kung walang basihan and once and for all, uh, ipakita, uh, merong aktual na pag, pag, pag-test at uh, makita na lumabas na kung talagang negatibo ito, eh talagang uh, masasabi natin na hindi naman at walang basihan yung akusasyon o pahayag ni Senadora Imee kay President uh, Marcos. Nakukulangan ako sa ano eh sa sinseridad. Uh, maaring sabihin natin na politiko, uh, merong agenda, maaring sabihin natin na ano, yung kanyang pahayag eh talagang may, may meron, pwede nating sabihin na meron siyang basihan. Pero ang katotohanan pagdating sa huli dyan eh yung timing at bakit ngayon lang sa haba-haba ng panahon. So ngayon nakakadagdag at nakaka-contribute siya doon sa uh, yung credibility. Ika nga, dahil doon sa timing na bakit niya ito ipinahayag ng ganitong klaseng pagkakataon o sitwasyon.